Magtatagpo para sa isang bigating match-up ang pares ng M-Series World Champions na Falcons A P Bren at Team Liquid Echo Philippines. Ito ay kasunod ng kanilang dominanting performances sa Day two ng Mobile Legends Bang Bang Professional League Philippines Playoffs. Yan ang ulat ni Rafael Bandayrel.
Pasok na sa upper bracket ng M P L Philippines Season thirteen Playoffs ang dalawang world champions na Falcons A P Bren at Team Liquid Echo Philippines. Pinatunayan ng defending champions na sila ang team to beat ngayong season. Yan ay matapos nilang dispatchahin ang Blacklist International sa pamamagitan ng isang three zero sweep. Bago ang playoff match na ito, pumasok sa isang makasaysayang partnership ang A P Bren sa Team Falcons ng Saudi Arabia. Naniniwala si Bren Team Manager Jab Escutin na isa itong magandang simula ng kanilang pagsasama.
We just wanted to focus on winning, winning, winning. That's it, you know. And I think of all of the entities that I talked to, I think Falcons was the one that understood that best. And, you know, we all of our, you know, initiatives and plans for the future actually aligned. So I think that's why we ended up with them.
Nakahahangang performance din ang ipinamalas ng M four World Champions Echo Philippines na ngayon ay bahagi na rin ng Team Liquid ng The Netherlands. three zero rin ang kanilang score kontra R S G Philippines. Naniniwala si Echo Head Coach Harold Tictac Reyes na malinaw na komunikasyon ang naging susi ng kanilang tagumpay.
Hindi namin expected na mati three zero namin sila ngayon, na sweep. Siguro maganda rin talaga nilaro ng mga bata, bata, bata namin. Ah, siguro tsaka yung draft din maganda din. Ang, ang nilabas ng draft and tsaka yung comms nila. Kasi mga pass yung mga tatalo kami, siguro sa comms na nagkukulang. Pero ngayon kasi palong-palo yung mga bata.
Sa Sabado, magbabakbakan ang Bren at Echo at kung sinong magwawagi rito ay aabante na sa Grand Finals na idaraos sa Linggo, May twenty-six. Rafael Bandayrel para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.